Baka na to sa liig. Yan na naman. Likot. Gala-gala ng gala to eh. Uh, nuka. Yan gala. Si Tagok. Nahuli ko rin, no? oh. Okay, ang gala tayo ng gloves.

Yan po. Yan, alagang tagap. Ikot-ikot lang to dito, bata pa po. Tawalan natin to. Ano nandito? Ano nandito?